Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si LeBron James ay may player option at may pagkakataon na pumasok sa free agency ngayong off-season at lumipat sa ibang team. Ang Cleveland Cavaliers ay nakuha nga ang number one seed sa Eastern Conference, winning sixty-four games, subalit muli silang kinapos at tinapos sila ng Indiana Pacers sa playoffs sa second round lamang after only five games. What if mga kaibigan, para sa mga huling taon o huling taon ni LeBron sa N B A ay bumalik siya sa team kung saan siya nagsimula? Posibleng ito nga ang perfect ending sa kanyang napakatinding career. Year twenty-three tulad ng kanyang jersey number sa team kung saan siya ay nagsimula. At hindi din malabo na magtapos ito sa championship dahil malakas na nga ang team ng Cavs ngayon at kailangan lang talaga nila ng veterano at ilang hustle players sa pang-playoffs. Imagine a lineup of Darius Garland, Donovan Mitchell, LeBron James, Evan Mobley, Jarrett Allen, DeAndre Hunter, Ty Jerome, Max Strus o kung sino pa man. Kung sakaling bitawan nga nila si Darius Garland ay pwedeng mag-point guard si LeBron at si DeAndre Hunter naman sa small forward position. Posibleng mas malakas pa nga ang tsansa ng team na ito mag-champion kaysa sa Lakers lineup ngayon. Kung usapang cap space naman ay si LeBron ay pwede nga mag-take ng pay cut o kaya naman sumailalim sa isang sign and trade deal. Sa Lakers naman, kung umalis nga si LeBron ay may bakanting fifty million ka na pwedeng gamitin pang sign ng mga players to build around Luka Doncic and the future of this Lakers franchise. At kung magdesisyon man nga si LeBron na lumipat sa Cavs ay hindi na niya nga kailangan magbuhat dito o magtala ng mga kakaibang stats para lamang makapasok sa playoffs, dahil bukod nga sa malilipat siya sa Eastern Conference na walang Jayson Tatum next season at posible din na walang Giannis Antetokounmpo, ang team na meron nga ang Cavs ngayon ay kahit alisin pa nga ang tulad ni Darius Garland ay sapat na para maging number one o top three team sa Eastern Conference. So makaka-load management nga siya para manatiling fresh sa playoffs. Kung sakali ay napakatinding ending nga niyan sa kanyang career, magkampiyon man ang Cavs o hindi, mabibigyan nga ng pagkakataon ng mga fans sa pinapanood siya simula pa lamang noong high school siya sa Akron, Ohio na maging parte ng kanyang farewell tour dahil turning forty-one years old na nga si LeBron next season. Mahusay pa din siya na player, averaging all-star numbers sa twenty-four points, eight rebounds and eight assists per game on more than fifty percent shooting sa field. At siya mismo ang nagsasabi na hindi na siya magtatagal pa sa N B A. Kung sasagarin nga na LeBron ay malamang kaya niya pa nga na maglaro ng another five to ten years. Subalit sa mga tipo nga nila LeBron at Jordan ay hindi naman sila tutulad kay Paul Pierce kung, kung sino pa man na magre-retire kapag literal naglalaro na lang ng garbage time at nagpapainit na lamang ng puwet sa bench tuwing games. O kaya naman may role as a vet ng team ala Udonis Haslem noon. Magre-retire nga sila na respectable pa din ng stats. Kaya naman expected na ang next year or at least next next year ang huling taon ni LeBron sa N B A. Kaya ba mga kaibigan, gusto nyo bang bumalik si LeBron kung saan siya nagsimula sa Cleveland Cavaliers?